Magandang araw ng mga puso. So, napadaan ako dito sa may Dangwa. Bilihan ng mga flowers. Ganda, oh. Magkano yung ganyan?
1.5 po.
1.5. 1.5, guys. Kasing presyo na ng ano, 25 kilos na bigas. Ayan, dami namimili ng bulaklak. Mahal ng mga flowers. Grabe. Dinumog. Ang dami namimili ng flowers dito. Ayan, oh. Oo. Napadaan lang tayo dito, napadaan. Ito. Ayun, gaganda.
800.
Wala, mas mura yata dito, ah. Mas mura dito, 70. Doon pa tayo sa taas. Ayun. Wow. 700 lang po. Maganda to. Kamura ito. 170. Ito ang 100.
Yes, sir. Yan po yung sa taas.
Oh, wala na madaanan. Wow. Ganda. Padaan lang tayo, guys. Daming ano. Marami pa rin bibigay ng mga flowers sa kanilang mga iniirog. So, pati dito sa may kanto na to. Kaliwa't kanan ng mga nagtitinda.
Pa. May kinder yun sa ano. May sasakyan. So, yun guys, dito na lang. So, napadaan lang ako doon sa may ano, sa may Dangwa, sa bilihan ng mga ano, mga bulaklak. So, pasok na ako rito sa ano, UST. Yan.